Nag-indicate na wa- nagawa ni siya na kailangan na palitan.
Kailangan mo ng palitan.
Kung wala ka pang pera eh, kaya naman charge.
Oo.
Pero babalik pa rin sa ano.
Oo, maganda bumili ka na lang.
Mas maganda palitan na lang kasi battery, walang kickstart.
Oo. Walang kickstart nga.
<laughs> Mahirap na.
Yan, alis kami ni Benedict ngayon. So, dalawa lang kami. Tas coding. Yan, so ako muna driver kasi mamaya siya na mag-uwi. Kukuha kasi ako ng ano, uh, Yamaha eh. Kaso nga lang, hindi ko bet yung looks ng Yamaha. So, yun, ang open sa iba. So, ngayon, headed kami. So, dito kasi sa branch na to, ito may pinakamurang. Okay, dito na kami ni Benedict. Malapit na kami. Ayan o. So, kakalagpas ko lang dun sa kanina. So, ito, dire-diretso kasi. Nakuha ko kasi motor dito pa Cavite. Pero kasi magtataka, nagtaka lang ako kasi sa, dun sa atin, sa Metro Manila, no. Ang binibigay na price sa akin nasa one fifty-two yata, one fifty-four, ganun. Yung presyo ng P C X ha. Dito nagulat ako sa presyo, sabi all in na daw. So malalaman natin, sabi nila all in na daw yun. Tapos cash naman ako. So yun nga lang, may nawala na mga motor ko. Syempre di ka naman pwede bumili ng maraming motor. So may mawawala talaga. Pag may bagong pa, may mawawala, may papalit. So yun lang, nawala na yung big bike natin. So yan, si Gasol, lalagay ko na lang yung picture niya. Wala na si Gasol kasi uh, actually okay yun eh. Ang iniisip ko lang kasi nagiging liable na siya sa akin kasi syempre hindi natin alam kung hanggang kailan yung magiging takbo ni nung big bike na Super four, no? So kasi syempre nineteen ninety-two model yun. Eh yung kukunin ko ngayon twenty twenty-three na. So iwas na tayo sa mga ganun. Yun nga lang, di na tayo expressway. Yun nga lang, eh worry free ka sa kung ano man mangyari sa motor mo. So papakita ko sa inyo yung shop na pupuntahan namin ni Benedict.
So ayan, dumating na ako sa may Gentry, no, dito sa tapat lang yan ng Petron. So sa may ano yon, sa may Tejero. So yan ang napili ko, P C X one sixty A B S, no. So nagtataka bakit A B S, eh mabagal lang naman yan. So dual purpose yan. So safety ang kailangan ko and safety ng family ko kasi kasama ko dyan yung anak ko tsaka yung asawa ko dyan sa P C X na yan. So nakita nyo naman yung price niya. Dito ang pinakamura sa may Gentry, sa Honda Desmark kung tawagin, o yung Desmark.
Wow naman! Wow! Wow!
So dito madaming variety ng mga motor. Pero ito yung nakuha ko, black. Actually gusto ko ng red pero not available eh. Pero gusto ko na kasi magkaroon ng bagong scooter kasi wala na nga yun si Gasol. So ito na yung nakuha ko ngayon. Yan. So for releasing na to ngayon. Ngayon
<laughs> Sayang nga nalimutan ko. Sa kotse sana dadalhin niyo. Lintik. Wala sa isip ko, may libre nga pala eh.
Ano naman sir, luwag naman po yung sa loob.
Ah, kasya yan.
Kasya naman.
Ngayon lang kasi ako nag... Pero safe naman yata ate. Okay din pala, may red-red. Okay na yan. Oo. Diyan pala lagay ng battery. Wala nga lang siyang gulay board pero pwede ka dito maglagay.
Oo.
Oo. Ito.
Yan.
Oo. So dapat, ah kasi bago pa lang.
Diretso sa. Sa umpisa, sa umpisa.
Ayun. So ganun pala. Papangganain lang muna yung fuel pump.
Oo. Para diretso, <clears throat> magpapag diretso sa ano.
Oo. Hmm. Yun yung andar nun. Ang cute. Ang cute ng andar.
Sa umpisa ka lang.
Galing, tahimik. Pag cash dalawang susi.
So, installment lang, isa lang ipabigay na
Ah.
ah, tanda mo sir yung kulay green.
Mhm.
Tapos, pag kulay green, pwede, pwede mo sa i-open yung unit. Pag ilong press mo to sir, sir, kulay pula, ibig sabihin po hindi mo yan ma-open. Kung pala, pag ayaw yung off niya,
Oo, pag yung green, oh,
pwede mo i-open sa unit. Dito na sa isa sir. So, yan, hindi talaga naman. So, i-on natin si unit sir. Long press mo to sir. Pag nakakulay green na, pwede mo na i-open.
i-open.
So, first step sir, push mo sir, push lang sir.
Mhm.
Yan po, katulad sir. So, push mo na, tapos,
Pupush ko to.
ah, ano lang sir, push. Ayan, lumabas na. Pwede mo sa'yo.
Okay. Push lang, tapos pag lumabas yun, open.
Pwede mo sir. Pa, ano, pa, taas mo.
Ah.
Sagad. So, pisil ka muna ng brake sir.
Hindi na lock. So, pag off naman sir, ganito sir. Yan. Pag off naman sir, ganito. Push mo, mawawala yung susiyan, di ba? Para sigurado, long press mo rin dito.
Para mag-arm.
Para ma, ano talaga, deactivate. Para mapunta mo siya.
Hmm.
Pwede mo na iwan yung unit.
Okay.
So, pag lalak naman sir, ah, ganito. Lock ng unit. So, galing ka sa, ano, naka-andar yung motor, tapos lalak mo.
Sagad.
Oh. Sagad, tapos push. Nakita mo yung nakasign dyan na push, mag-lock yun.
Okay. Hmm.
Lock na rin siya. Same pa rin yung gagawin natin. Push.
Lock.
Hindi na yan. Kahit anong push yan.
Hmm. Basta dapat naka-green siya.
Oo, dapat naka-green. Pag naka-green yan, pwede yan ma- ma-open. Unlock naman, ganun.
Ang on yan pa kanan. Sa kaliwa.
Ah, pa, dito sir. Pakaliwa.
Saan yun? Yan yung standby, di ba?
Oo.
Pupunta ko siya dito.
Pag-lock sir, uh, dito, sagad sa kanan dito.
Sagad sa kanan.
Lalak natin siya. Ganyan.
Yan.
Push, push sir. Ay, ganun dito. Diretso mo sir.
Ulit.
Ito naman sir, kung gusto yung, ano, uh, halimbawa, nakapark ka sa mall, tapos may katabi na halos P C X lahat.
Mm-hmm. Mm.
So, ganito lang sir, pindutin mo yan, inilaw yan.
Ah, basta nakalock siya.
Ah, kung halimbawa, uh, ano ka na, galing ka sa mall, finder sir.
Oo. Parang finder. Okay.
Ito siya. Pag halimbawa sir, ah, i-mute natin sir, yung walang tunog. Long press mo lang to, nakapula. Pag nakapula yan sir, hindi yan natunog.
Pag nakapula.
Yan o, nagbe-blink yan sir.
Ah. Pag i-on mo siya, hold lang din ulit.
Wala. Oo. Pag naka-green yun, may tunog. Pag nakapula, wala siyang tunog.
Okay.
Lagyan lang ng tunog.
Oo, maganda. Siyempre, ganyan yung silbi niya.
<laughs> Next naman sir, uh, pag ito yung pipindutin mo.
Yung taas.
Para na sa mamatay yung ano.
Ulit. Ah.
Tapos nakita nila ito para dito.
Oo.
Ito mga ano, mga lagayan.
Oo. Oo. Mga gamit-gamit. Okay.
So may pericos na dito sir, may pericos. So spark plug yata to. G fourteen.
Ah, okay. Disco
Dito sir. May set fuel sir, makita mo.
Kaliwa lang. Ah, okay. Isang pihit lang.
Kung nagagas ka. Mm. Yan, nilapat mo na, dapat, dapat nakaturo to.
Oo. Sa gas.
So, fuel, pwede na sa upuan, may upuan. Set.
Seat. Okay.
So, okay na tayo dito sir, sa remote.
Ito na. So, sa paano na sir, um, isi-set mo yung oras sir. Ito yung pag-set sa oras sir.
Oh, sige, set natin.
Hold mo itong dalawa, diin mo, tapos hintayin mo mag-blink. Yan, pwede mo naman si-set si oras.
Okay. Oras.
So, after yan, mag-blink, itong set, yan, si oras. Uh, pwede mo siya set.
three, three na ngayon eh. three thirty-eight.
thirty-eight. So, palipat sa minuto, yan.
Ah, ito ang panglipat-lipat. Eh, yan ang pang-adjust.
Uh, adjust. Dami ng three thirty-nine.
Advance kasi ito eh, kaya dito ako, three thirty-eight.
Ah, sige, thirty-eight na lang.
Oo. Sige pa ko, thirty-eight. Ayan.
Yan, set na natin.
Hmm.
After yan, yung ano, yung brightness niya.
Ah, okay.
Uh, so, yung brightness, sir, yan. Dalawang pindot mo bago mo siya adjust. Yung brightness niya.
Ah. Oo.
Ano bang mas maganda, sir? Yan.
Oo, oh, kahit yung sakto lang.
Sige, sakto lang. Yan, okay na yan.
Oo.
Set natin. Diyan naman si, ano sir, yung deep A. Ah, uh, I-trip pala. Kung gusto mo lang, ano sir, may susukatin ka na, ano.
Oh, yung trip A. Okay.
Yan makikita. Pag reset mo sir, ganito, hold lang. Hindi pala. Ito yung sa ano, yung sa oil change. Balik muna natin doon.
Basta pag pupunta ako sa settings, hold dalawa.
Oh, ito pala sir, yung ano, long press lang dito.
Kanan.
Oh. Pag nasa trip ka na.
Ah, okay.
Ayun, total, uh, yung odometer natin.
Ah.
Zero pa. So yung, uh, ano natin, gasolina, gauge, yung kilometer per hour,
Gasolina. Paano nga ulit bumalik doon kuya sa reset?
sa reset sir.
Oo. Sa trip A?
Yan sir.
Ah.
Select lang dito.
Okay.
Tapos long press mo yan.
Okay.
Dito naman sa H S, H S T C sir. Yan yung ano sir, yung curve control.
Mm-hmm.
So naka-A B S to, di ba? Pag nakaganyan sir, naka-T. Oy. Naka-T sir. Ibig sabihin, oh, yung traction control lang.
Traction.
Ibig sabihin, activate, naka-activate yung A B S niya.
Oo.
Kung gusto mong ano sir, uh, i-deactivate, kung ayaw mo gamitin, uh, long press mo to sir.
Basta nasa H S T C.
Ah, basta nasa S T C. Ba, alam, kunyari, nasa total. Tapos, dito select.
Okay.
Kasi trip. Pag nakatatak H S C, pwede mo siya adjust.
H S T C.
Long press mo to. Yan, naka-deactivate yan.
Ah, pag may ganyang kulay, deactivate.
Yan.
Siyempre, activate natin yan. Sama yan sa binayaran eh.
Siyempre, oh, siyempre. <laughs> Yan yung purpose eh.
Oo.
Pag naka-ano sir, activate, deactivate mo na. Um, activate. Long press ulit.
Long press ulit. Basta nasa A. Ah,
Yan sir, okay na yan sa ano. Sa oras, uh, S T C. Next naman sir, yung ano natin, uh, dito, battery.
Battery.
Yung battery sir, three to four years na yan, bago yan na ano.
Ah, three to four years.
Oo, malubat talaga.
Okay.
Malubat na yan sir, mag ano yan, kulay pula. So, ibig sabihin, nag-indicate na, nagawa niya siya na kailangan na palitan.
Ah, may indicator. Kailangan mo ng palitan.
Kung wala ka pang pera, eh, pwede mo ng charge.
Oo.
Pero babalik ko rin sa ano.
Oo, maganda bumili ka na lang.
Mas maganda palitan na lang kasi battery, walang extra.
Oo. Walang kickstart nga.
<laughs> Mahirap na. Next sir, yung, yan po, yung temperature nakasign niya. Yung yan.
Okay, alam ko naman na yan.
So, ano yan sir, yung unit na sir na naka-liquid system, which is na uh, may coolant.
Mm. May coolant.
Parang sasakyan na rin.
Oo.
So, dito yun, coolant natin sir. Nakalagay.
Ah, dyan ang coolant.
Oo.
Okay.
Every service sir, sabihin niyo lang kay binalik ko na.
Check-in niya.
Ah, uh, check mo lang yung coolant para sigurado. Huwag lang hintayin na mag-ilaw yan.
Oo.
So, yung unit sir, pag nakailaw, tapos nakawala, ibig sabihin walang problema yun.
Pag nag-stay yung check engine, magkabakabahan ka na medyo.
Pero nag-ilaw yan. Lapit na lang dito sir, para ma-check na yung mekaniko.
Ah. Okay.
Kung nagtitipid ka sa gas.
Oo.
Kasi pag galing ka pa na tapos may traffic light nakapula, hinto ka, mamamatay sir.
Mamamatay siya.
Okay, ito, try natin sir. Halimbawa, nag, ibig sabihin, pag ganyan, naka-activate yan. Yan yung off. So, try natin.
Nakababa, ma-activate.
Halimbawa, galing ka na ng
Ah, pag na-reach niya yung certain speed.
Yes, sir.
Pag nag-ring na, ito, press. So, uh, madilim to, madilim, madilim ang lugar namin ngayon. Ayan. So, illuminating na to. Ang ganda, ganda. Modern na talaga. Tapos, nakalakas yan. Happy. Ayan. So, papakita ko lang sa inyo yung ano, uh, ilaw niya. So, start nito ay magkabila kasi left brake tapos push start. So, press ni Ram. Press mo yung brake ram. Hold it. Wait. Ayan. Ito pala muna. So, kung nakikita nyo, grabe yung grabe yung kanyang ano, no? Illuminating. Na-adjust pa to, ah. Na-adjust pa yan. Rodo, thirty-nine kilometers. So, papakita ko lang sa inyo na ang ganda ng kanyang illuminating lalo na sa gabi. Ang sarap niyang tignan. Ang laki. Napakaganda talaga, promise. For me, ha? For me, dahil first time ko magkaroon ng modern scooter. Ayan. So, traction, importante na yan ngayon. A B S, importante yan talaga kahit scooter ka lang. So, hindi mo alam kung kailan at paano mo siya gagamitin. Oras, kilometer, <laughs> full tank, nagpalagay na ako. Average per liter ko, thirty-five. So, may embossed na P C X dito. Pero ang topic ko ngayon kasi matutulog na kami. Yung light lang niya. So, press mo lang yung brake. On. Ayan. So, yan na yan. Yan na yan siya. Start na siya. Tapos, nakakaya kasi pakita yung ano namin, madumi namin bahay. Ayan, pero nakikita niyo yan. Low yan. High. Low. Ayan. So, dito. So, maganda yung ilaw niya ha. Para sa akin, maganda. Isa lang agad na nakita ko dito. Na ano, ayan yung signal light. Ayan. Pati yung likod. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng ano, kitang-kita ka dito. Promise. So, yun lang naman muna. Quick tour lang tayo dito. Uh, sa ating Pixie or yung P C X one sixty A B S. Ayan. So, yun lang siya. Pagpapatayin mo, basic lang. Ikot mo lang agad. Ayan. Tapos turn mo na agad siya. So, yun lang naman. Maganda yung Pixie for me. Pero sa review, lahat no, kung ano meron dito, ilalabas ko. Pero yun nga lang, salamat. Maraming maraming salamat sa Desmark Gentry. Ah, uh, hindi ko alam, no? Ito lang pala nakakainis. Naka-encounter ako. Iba-iba siya ng price. Merong one forty-nine, may one forty-nine nine hundred, merong one hundred fifty-four Kasama na yung rehistro, may one hundred forty-nine nine hundred na all-in na din. Pero ito nakuha ko sa Desmark, one hundred forty-six four hundred. Ewan ko kung paano nila nagawa yung ganong scene or di ko alam kung paano nila nagawa yun. Pero napakaganda nitong Pixie natin na to, or napakaganda niya kasi para sa akin malaki. Tapos papakita ko rin sa inyo sa susunod na mga vlog yung riding style namin ni Ram dahil malalaman niyo kung gaano ako kalaki. Yun lang. Salamat. Peace.